Ang katanungan namin, mensahe tayo ulit. Ano ang mensahe mo sa COMELEC?
Um, sorry po, hindi po ako masyadong knowledgeable about sa COMELEC.
Ilan taon ka na ba?
Isang dalawampung anyos na contestant sa It's Showtime ang naging usap-usapan. Hindi dahil sa talent niya, kundi sa isang simpleng tanong tungkol sa COMELEC. Isang tanong, pero nag-iwan ng malaking tanong sa atin lahat. Nakakatawa para sa iba pero mas nakakalungkot kung iisipin.
Sure.
COMELEC yung Commission on Election.
Sila yung nag-aano ng mga sa election kapag ano.
Mm, okay po.
COMELEC ang ahensya na nagsisiguro na may boses ang bawat Pilipino sa eleksyon. Pero paano kung mismong kabataan na dapat bumoboto, hindi ito kilala? Hindi siya ang dapat pagtawanan, kundi ang sistema kung saan mas nauunang pag-usapan ang tsismis kaysa sa edukasyon. Huwag lang maging madaldal sa social media, maging mulat din sa tunay na issue. Ang susunod na eleksyon ay nasa kamay natin. Maging responsible, maging mulat, at higit sa lahat, maging Pilipino. Alamin, bumoto, makialam, Halalan twenty twenty-five, Kabataan ang Pag-asa.
Matuto sa lahat ng mga nangyayari ngayon sa paligid natin kasi I think as as uh, Filipinos, kailangan natin talagang um, magbigay ng suporta sa bansa natin at alam natin na dapat nating alam yung mga nangyayari dito sa bansa.